Di ibig sabihin, Maylin, doon ka pinanganak? Hindi.
Ah, hindi po, diyan po sa ano, malapit po sa tinirahan namin. Si Mangelo lang po yung nandun kasi ano, <laughs> doon po pinanganak si Mangelo.
Anak. Ah.
Tapos sa pag-anak ni Mangelo mga ano, mga ilang week lang yun.
Mm.
Tapos pumunta na kami di diyan sa ano, sa twenty-four.
Mm.
Tapos ayan, hindi ko pa nakilala yung lagi nagtatanong ako kay la Papa kung ano daw, sabi ko, may mga kamag-anak ba tayo? Sabi ni Papa, ang dami-dami doon sa Talaingod. Tapos sabi ko, we, hindi ko pa sila nakilala, sabi ni Papa.
Mm.
Ba, ano, pag ano daw, pag may ano daw ipapa, isa isasama daw ako ni Papa para para makita ko sa mga ano, mga kamag-anak namin.
Mm. <clears throat> Mm. Ang galing, no? Ano, may
Opo, ayun pala yung purpose ng tarpaulin para makilala ko yung mga kamag-anak ko. <laughs>
<laughs> Kala mo kahit wala ka doon, ipinakilala ka dahil sa pamamagitan ng tarpaulin. <laughs>
Mm.
O, diba? At least nakilala mo yung pinagmulan mo, yung si Lola, no? Nagbebenta siya ng gatong. So, mabuti nakita. At,
Kahit na mga kahit nakikita ko sa pero hindi ko naman sila kilala kung kaano-ano ko, ganun.
oo. Yung pala kamag-anak mo talaga, no?
Mga kamag-anak ko pala eh.
Mm.
Kasi kapag ano kasi, kaya natakot ako kay Papa pag ano, kasi minsan, minsan kapag sasama ko kay Papa sa mga ano niya, sa mga pinsan niya, ganun, nagtatanong, kanino tong anak?
Mm.
Sabi niya ni Papa, bakit hindi mo yan kilala?
Ito ka nga banda, kita yung pinto ko.
Sabi siya, sabi si Papa, sabi, sabi yun, kanino tong anak?
Mm.
Sabi ni Papa, bakit hindi mo yan kilala? Anak ko yan, yung maliit pa dati, ganyan, ganyan.
Mm.
Sabi, we, hindi ako naniniwala. Sabi niya, anak mo ba yan? Ang, ang itim mo, tapos ayan, anak ko mamputi, ganyan, ganyan. Sabi niya si Papa, hindi na makasalita si Papa.
<laughs>
<laughs> Hindi sila naniniwala pagka ganyan si Papa. Kaya, nahihiya ako sasama kay Papa pag napunta dun sa ano, Talaingod.
Mm.
<laughs>
Mm. Ayun. Kaya pala, at least nakilala mo na yung mga kamag-anak mo doon, di ba?
Mm. Marami pala kami mga kamag-anak.
<laughs>
<laughs>
Marami pala kayong kamag-anak doon, no? Mm.
Kasi sa kay Papa, sa kay Mama, taga doon talaga.
Ah, si Maylin, ayun yung sinabi mo. At may sasabihin daw siya kay Daddy Paul, nandito siya sa bahay niya. Pero ayan, napanood niya. Napanood mo ba uli kanina? Oo, ayun.
Opo, lagi ko po na pinapanood po kasi tuwang-tuwa po ako kasi kahit hindi ko po kilala sila po, sabi sila na ka, ano, ah, kamag-anak, apo niya ako, ganun, tapos pinsan, ganyan.
Ayan, lagi. Kamag-anak mo. Hmm.
Hindi ko naman sila kilala. Hi po, Daddy Paul. Salamat po ulit sa tulong niyo na Napuntahan niyo po yung pinsan ko, mga kamag-anak ko po. Kung hindi po dahil sa inyo po, hindi ko po sila nakilala po kasi bata pa po kasi ako. Tapos umalis kami doon. Kaya po, nagtataka din ako kaya, tataka din ako kasi lagi napunta si Papa doon, doon pala yung mga kamag-anak po namin.
Hmm, kaya pala. Tapos, yung palang lola din ni Nenita, ano, lola mo ba yun, Nenita? Yung, oo, lola mo nga din daw.
Lula ko din, lula ko din yun eh.
Sabi niya, apo ka.
Lola namin.
O, tinan mo, apo din, apo din daw niya si Maylin. Ibig sabihin, kamag doon talaga pala nagmula yung angkan niyo, no?
Opo.
Hmm, yung pala may kamag-anak ka.
Kaya pala mga kamag-anak ko, kamag-anak po namin.
Tapos si Nenita, ano, Net, lola mo pala yung ano doon, yung ibinlag ni Sir Paul.
Opo.
Lola mo din. O, yung tal- nanay ni Nanay Lorna yon?
Hindi.
Mama ni Nanay Lorna?
Hindi po.
Ate, tiyahin, gano'n. Ah, kala, parang si Nanay Lorna yung nagsasalita eh. <laughs> Ayan. So, mga apo na pala din kayo nung matanda, ano? Ayan. So, ano sasabihin ninyo doon sa mga kamag-anak? Ano?
Hi po sa inyo. Hi po sa inyo.
Ayan, ayan po si Nenita, anak ni Nanay Lorna. Si Maylin, umaling.
Nge.
Ayan. Kayo mga anak.
Umaling.
Si Umaling. <laughs> Ito umaling din, midiling si Umaling. Ayan. So, na,
Mga doon umaling sa Langgoy. Basta marami yun.
oh, ayan. Nakilala ni, ni na Nenita.
Sa Kalang.
Sabi ni Nenita, ala, lola ko pala yun. Ano, may lola pala dun si Nenitang nawala. <laughs> Naligaw.
Naligaw.
Tapos itong dalawa, yung pala hinahanap kayo ng lola nyo, nasaan na kayo? Andito na kayo sa Luzon.
Min Mindanao.
Oh.
<laughs>
Nahanap kayo sa Mindanao, nawawala, dito pala kayo. O, di ba? Isig, no? O, ayan. Mag-thank you sila kay Paul.
Salamat po Daddy po na nakita niyo po yung mga kamag-anak po namin.
Mm-mm.
Parang kami din po dati na, na nangangailangan. At sana din po mapagawan po sila ng bahay po na hindi na po matutuluan po kasi nakita ko po yung sitwasyon po nila, parang kami din po dati.
Mm-mm. Ayan. Nakita mo, Manet, yung bahay nila. O, yan, no. Nakita nila, sabi niya, nako, o yan. Ibang-iba na yung, ah, yung buhay nyo kaysa doon sa kanila ngayon. Na sana, yun ang hiling ng dalawa, na sana mapagawaan din sila ng bahay.
Bahay.
Kahit yung simple lang na ano, no, yung basta hindi sila mababasa.
Opo.
Si Lola, ano ginagawa doon sa mga dahon?
Ayan, inaano.
Nilalagay lang, no?
Opo. Ganyan kami.
Oo, oh, ganyan daw sila dati, sabi ni May.
<laughs>
<laughs> Dahon ng mga dahon-dahon ng saging.
Dahon ng saging po.
Para lang hindi matuluan kayo. Ano, naku, paano pag nasira yung dahon ng saging?
Opo. Papalitan. Palitan.
Papala <laughs> Ay, di ubos na yung dahon ng saging.
Marami, marami naman po saging.
Ayun, marami daw doon saging.
Talagang hinahakot na lang yung mga ano, dahon para pag naulan, no?
Dahon. Tapos yung ano, sahig, ano?
Ano? Ano sahig?
Ano ng balat ng kahoy.
Ah, balat ng kahoy yun? Tapos sila nilalatagan ng banig.
Mm.
Ah, galing. Napaka-ano niya talaga. Resourceful. Yung balat ng kahoy, ginawang sahig, o di ba?
<laughs>
Tapos yung dahon, ginawang bubong.
Pati ano. Tingin.
Mahirap dun pag naulan, no?
Opo.
Ano experience yun noon pag naulan?
Ano, minsan hindi makakatulog, ganun.
Pausog-usog <laughs> kung saan walang tulo.
Mm, tapos, minsan mga
Eh, paano pag bagyo na, tapos dahon pa rin ng saging?
ganyan. <laughs> Di ko alam eh.
Hindi niya na alam. <laughs>
Basta mababasa ka talaga. Mabasa ka ulan.
Nababasa.
Opo.
Nababasa daw sila ng ulan. Ay, ngayon nababasa pa ba?
Hindi na po.
Hindi na. O, yan.
Thank you po sa sponsor po na tumulong po na maipagawa po yung bahay namin.
Mm. Mm.
At ngayon may bahay na kami. <laughs>
Ayun, may bahay na at hindi na sila.
At hindi na po kami na babasa ng ulan. Sila pala sila.
Ayun.
Hindi na po sila mama mababasa ng ulan.
Oh. Nababasa. Ikaw din, ah, Net.
Thank you po, Daddy Paul. Nagawa kami bahay.
Ayun.
Mm.
Ayan, sobra lang silang na, na-appreciate nila yung mga tulong mula po sa ating mga sponsors, mga charity viewers. Yan, napakalaking bagay po nung hindi po kayo nag-i-skip ng ads po, ano. At ito po ay napakalaking bagay din sa katulad ni Maylin. Ayan, nagkabahay po sila, nakapag-aral dito. So, isa po kayo talaga sa uh, pinadala din ni God, no, para si ang mga katulad nila po ay matulungan. Ayan, ang, ang, ang dami pong nababago ang buhay dahil po sa panonood ninyo, pag nawalang sawang pag-suporta uh, po sa buong P B team.
Mm. Suporta.
Ayan.
Hi, Daddy Paul. Dito ulit kami sa bahay niyo.
Dati po, dito po kami sa bahay.
Dinalaw po namin si Inay.
Ayan. Sige, bye-bye na po.
Bye-bye na po.
Maraming.
Maraming salamat po.
Ayan. Si Sinea nasaan? Natutulog nantok na. <laughs> Hindi si Sinea busy. May ano siya. May online. Maraming assignment. Ayan, ayan ah. Wait. Ano? Ah, wow. Almond. Tingin. So, dala to si Tito Lord J. Si Nea nagawa ng assignment. Nagawa ka pa assignment? O, kasi kanina dapat yung mga yung mga task nyo, sinend na lang ng teacher, ano? Yan.
Tili na lang, hindi ko pa natapos.
Ikaw, tapos na.
Tili na lang, wala pa ako.
Anong assignment sa T L E?
Inubos nila yung chocolate.
Ayan po, at good night po sa lahat.
Ano, inantok ka na?
Good morning, good evening po.
Natapos mo na ginagawa mo?
At maraming maraming salamat po muli sa suporta ninyo po.
Ano yan? Ay, sumagot pala ng ano.
Walang sawang suporta po dito po sa Tres Marias at sa buong P B T.
Tapos mo na? Ano kinakain mo?
<laughs>